Si Rodel Pacheco Nacianceno, ipinanganak noong ika-1 ng Nobyembre taong 1981, na kilala bilang Coco Martin ay isang Pilipinong aktor, direktor, producer at tagasulat ng senaryo. Kilala sa kanyang mga pagganap sa aksyon at romantikong drama, isa siya sa mga pinakaginawad na aktor na Pilipino noong ika-21 siglo. Kabilang sa kanyang mga parangal ang isang ASEAN International Film Festival at Award, dalawang FAMAS Awards, dalawang Gawad Urian Awards, 10 PMPC Star Awards para sa telebisyon at 8 Box Office Entertainment Awards. Ang mga pelikula ni Coco Martin ay kumita ng 2.3 na bilyong piso sa buong mundo, kung kaya't isa siya sa pinakamataas na kita sa box office star sa lahat ng panahon. Pinangalanan siya ni Tatler Asia bilang isa sa pinakamaimpluwensyang personalidad ng mga Pilipino sa Asia. Nagsimulang umarte si Martin noong unang bahagi ng 2000s at sa una ay gumanap ng mga minor at guest role sa ilang pelikula. Nagawa niya ang kanyang pambihirang tagumpay sa mga nangungunang tungkulin sa malawak na kinikilalang indie films, 2008. Para sa kanyang pagganap bilang Edward Navarro para sa huli, nanalo siya ng tatlong Best Supporting Actor sa Gawad Urian, Golden Screen at Gawad Genio Awards. Pagpasok sa mainstream, nakakuha siya ng karagdagang pagkilala para sa kanyang mga tungkulin sa mga palabas sa telebisyon tulad ng The Little Mermaid, 2009, The Little Mermaid, 2010, The Little Mermaid, 2011, The Little Mermaid, 2011, The Little Mermaid, 2012. 2013, Ikaw Lamang, 2014, at FPJ's Letter Ang Probinsyano, 2015, at FPJ's Letter Batang Quiapo, 2023. Madalas na inilarawan bilang Ultimate Superstar, siya ay pinangalan ng Actor of the Decade, 2000 hanggang 2009, sa 34th Gawad Urian Awards. Kinilala rin siya bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang celebrity ng dekada, 2010 hanggang 2019, sa 10th Educ Circle Awards. Kabilang sa kanyang pinakamatagumpay na pelikula sa box office ang The Super Parental Guardians, 2016, Beauty and the Bestie, 2015, Jack M. Popoy, The Police Credibles, 2018, Ang Panday, 2017, Feng Shui 2, 2014, You're My Boss, 2015, at Maybe This Time, 2014. Noong 2017, itinatag ni Martin ang kanyang sariling production company na CCM Film Productions. Kabilang sa iba pa niyang kilalang pelikula ang Noy, 2010, na napili bilang Philippine entry sa 83rd Academy Awards, Sa'yo Lamang, 2010, Santa Nina, 2012, at Padre de Familia, 2016, kasama si Nora Aunor.
Ito na po ang result ng aking drawing. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, don't forget to like, comment, share and follow. Maraming salamat po sa inyong panonood.